Yo, what's up mga master? Magandang magandang tanghali po sa atin lahat. At time check natin mga master, alauna ng hapon mga kamaster. Sa araw ng Huwebes ba ngayon na Miyerkules? Ha? Araw ng Huwebes mga kamaster. Ayun oh. Gagawin natin yung mga kamaster eh mukbang tayo ng ano, uli ng lato-lato uli at saka kawkaw ng manok ay paa ng manok.
Hindi ah. Ng weapon.
Alright mga kamaster, samahan nyo ako mga kamaster yun no. Ay, matmat oh.
Hi.
Hi. Maxi, Maxi. Hi. Miguel.
Hi.
Ito mga kamaster oh.
Ay, nagkuhaan na din no. Okay, mura nagkuhaan.
Ayaw mo na yan kasi takip ng ano yan, para di makalabas.
Namatay na ako, wala na akong buhay.
Anong matula ka ng boses?
Oh.
Yan mga kamaster oh. Niluto ng asawa ko ng ano, ginataang
Andiyan na yung lato.
Kaw-kaw, mapaa ng manok.
Kumakain ba yung sipat mo? Sarap mo daw
Ha?
Oo.
Kami? May lasa?
Malasa, lasa. Malasado na galit.
Yun oh, may dessert pa mga kamaster, may papaya, tapos pinya, tapos ano yung dragon fruit.
Hindi maanghang. Walang anghang.
Walang anghang yan no.
Kasi hindi naman ano yung sili.
Tikman mo. Iyon na tara mga kamaster, kain tayo. Ay, gustong gusto ng mga bata yung ano, yung lato-lato.
Lang, tapos.
Bangat mo. Ay, itaas mo. Yan.
Mo na.
Ilagay mo na dyan. Yan. Isawsaw mo. Tapos ilagay mo sa ano.
Yan ang batang probinsyano.
Ito yung ano, mahilig sa ano. Pakita mo kay mami na ano, malakas ka kumain ng lato-lato.
Kanin pa.
Kani, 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 aray, aray, aray.
Kanin pa.
Kanin pa daw, lang bigyan mo ng kanin.
Ulam.
Alright, mega mega shout out sa lahat mga kamaster. Baka gusto nyong bumili ng ano ating Japan product, legit ho yan. Baka naman ano, gusto nyong mag-avail ng ating pang zero, ano ba yan? Serum, serum, serum.
Ay, nga upuan, ma.
Ayan. May premium yung pangmuka.
Hanggat na kayo makita niya na to. Sige, kung kahit ano. Maganda kasi ito eh.
Balik tayo mga kamaster sa lato-lato.
Ah.
Bal, lingkod bal.
Yun.
Ah.
Samahan pa ng suka ni ano mga kamaster, oh, ayun oh. Yan, baka gusto nyo umorder mga kamaster, eh, ano? Suka ni ORMOC Master VLOG.
Ang sarap.
Sabi suka daw.
Iyon oh. Upo ka lang.
Yung suka, lagyan ng ginataang paa ng manok.
Si Matmat, si Matmat.
Lagyan ng suka ni ORMOC Master Vlog.
Ipakita mo si Matmat.
Yummy.
Si Matmat ba? Kumain ng lato.
Kaya nga. Yan lang yung
Talo pa kayo ni Matmat.
sarap long. Eh, yung apo ko na mahilig sa lato-lato din eh.
Ang wala na lang tayo. Ban.
Nagmana-mana lang eh.
Lungkot ban.
Na ako. Ako pa nauna sa'yo. Ano ito?
Pakita mo kay mami yung ano, lato-lato.
Layo-layo ko, 2,000.
Sabi mo kay mami, kain nga. Mami, kain tayo.
Mami, kain tayo lato.
Ay,
<laughs>
Sila niya.
Mukha mo mami mo eh. <laughs>
Nawa ko na ni kani nga na.
Iyan oh.
Kung ka pisuan.
Sure ka?
Kalawiti pa naman. Huh?
Wala dito na ba tayo?
Ay!
Wala pa.
Parang wakang
Kagaling lang nito sa ano, school mga kamaster, nag-ano tong dalawa ito.
Wakang
Dua dua.
Yan, kumakain niya. Yan ang mabagal kumain sa lahat.
Dua man dai.
Lami.
Yan. Ay, malakas pala kumain yan. Kain ikaw malakas, lab. Mabilis. Yan, si Lato-Lato boys. Diretso mo na kain. Kalawiti pa naman. Ito pa yung isa. Oh. Yan ang ulam niya. Oh. Ayaw kumain ng ano eh.
Huwag mo akong picturean! Kain mga kamaster.
<laughs> Tapos kumain ng ano, may papaya, pinya, tapos ano, buhaya fruit, dragon fruit.
Dragon fruit.
Mga kamaster, baka gusto nyo bumili ng suka, ayan oh. Suka ni ORMOC Master Vlog. Napakasarap mga kamaster. Iyon oh, 65 lang ho, yung isang 500 ml, isang, ano, isang 500 ml na yan. Alright, mega mega shout out sa lahat, magandang magandang hapon po. Yun lang mga kamaster at sana ay magustuhan nyo ang ating munting YouTube channel. Paki-follow, like and share lang po sa ating page. Pa-subscribe, like and share din po sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyo mga kamaster. Bye-bye! Yun no.
Ano?
Pahinga ko ano. Yun no.
Ako pang iba.
Live pa man na.
Ba't nag-iba?
Shout out kay Brad Troy.
Huh? Buwan ka naka-online ka pa pala?
Karon lang.
Ngayon lang? Makapal ko ito nito.
Ngayon nagkuha to na.
Ha? Sino tumawag?
May tawag lang.
Bal. Urong ka dyan kasi sa Bal hindi makadaan.
Yo, tara. Isa to cellphone.
Mm.
Maksa dire.
Bal. Ligo pa more. Sarap. Mukhang suka to eh.
Nino?
Baldi. Kumain ka na to. Tapos ka na? Sarap. Di ba? Masarap. Dami tayo.
Kain ka ba?
Lato. Max. Ay, Max. Bal. Lato, bal.
Bye. Eh?
Now I'm falling for you. Finally, my heart gave in and I'm falling in love.